Okay. So, yung pamangkin daw niya is umiinda na masakit yung binti. Hindi naman daw nahuhulog. Kung normal daw ba yon, talakayin natin guys. I-flex ko. So, ang bata po ay normal na sumasakit ang binti sa edad na 3 years old pataas. Yaan po ay tinatawag na growing pains. So, hindi po mahaba ang discussion regarding this because that is very normal na nangyayari sa mga bata. So, yung pong sakit na yon ay nararamdaman basically sa gabi, pagka yung sleeping time, at kusa din namang nawawala siya bago siya sumikat ang araw or before the sunrise. So, normal siya guys. Tanungan nyo na lang yung bata kung kaya ba nilang i-manage, i-handle, or kailangan ba nila ng painkiller. So, if the kids is asking that too much pain, i-consulta nyo sa pediatrician. But that is normal. Maybe bibigyan lang siya ng mga pampakalma para dun sa sakit na nararamdaman niya. So, wala tayong masyadong paliwanag doon. Pero, kung may iba pang mga symptoms kayong nakikita, bukod dun sa pananakit ng binti, kailangan natin tingnan kasi may iba rin mga sakit na pambata na sumasakit din yung binti as a symptoms. Tulad na lang nung sinasabi natin na arthritis. Yes po mga mi, meron din pong arthritis ang mga bata. And that is what you call juvenile. Juvenile idiopathic arthritis. So yan yung pinakang arthritis sa mga bata. So, masakit siya, masakit yung joint, para ding rayuma ng matanda. Parang arthritis din ng matanda, ganun din yung nararamdaman, namamaga yung mga kasukasuhan. Tapos, sobrang maga niya sa umaga or after niyang matulog. After niyang matulog. So, it means pagising niya, yan. Basta gumising siya from nap, from sa idlip or sa proper na pagtulog niya, namamaga siya. So, parang arthritis din ng mga matatanda, ganun din. Tapos, clumsiness. Yung clumsiness, yung parang weak, ano ba yon? Parang lampa. Ayan. Ang clumsiness, lampa yung bata. Tapos, hindi siya nag-go-grow. Mabagal yung pag-grow niya, yung paglaki niya. Kasi mayroong mga part ng joint na naaapektuhan at hindi nag-go-grow. Nahihirapan mag-grow yung joints. So, the tendency is yung bata maliit, hindi siya lumalaki pag meron siyang arthritis. Tapos, wala siyang gana sa pagkain. Isa rin yun para hindi siya mabilis na mag-growth. Tapos, Rashes. Ayan, may makikita ka mga rashes. Tapos, yung mga to guys, paano ba nagkakaroon ng rayuma ang bata? Ito ay namamana. So, kapag yung magulang ay meron din ganyang karamdaman o yung pinakang blood nila, bloodline nila, it can, ano yan, inherited. You know, inherit nila yan, mamana nila yan. Sorry guys, medyo nauutal ako kasi whole day English speaking ako ng whole day. So, parang nabubulol ako pagka yung diretsong Tagalog yung salita. So, namamana siya. Pwede rin naman sa autoimmune nature na kung saan ay yung pagkakamali ng kanyang immune system, yung sarili niyang immune system, mali yung target na dapat na pinapasok nila for growing. So, then pwede rin naman na environment trigger. So, pag sinabi natin na environmental trigger, this is na nakuha niya through virus. Virus or allergy, that's something that he get from the air through the surroundings na allergy siya doon. Maselan yung bata. Pagka siya ay meron nakapasok sa katawan niya, it can cause na mag-attack siya doon sa mga joints niya and it can cause for the arthritis, juvenile arthritis. So, mga ganun bagay guys. Kaya napakaselan talaga. Kailangan alamin natin kung ano yung makakabuti sa mga bata. Be sensible parents. So, yun. Pero meron din naman sinasabi na idiopathic. So, yung idiopathic, it is a saying that unknown. Unknown. Hindi matukoy. Hindi malaman kung saan nanggaling. Kusa lang siya nagkaroon ng arthritis. Pero, hindi siya katulad ng arthritis ng mga matatanda kasi ang mga arthritis ng mga matatanda, pwede mong makuha yan sa isinusuot mong damit. Pero ang mga bata hindi. Never siya. That is will never be a cause na magkaroon ng ganun para sa rayuma. So, hindi natin ito hahabaan kasi nakafocus tayo doon sa grow pains, yung una kong sinabi, na kaya ang bata ay sumasakit ang binti dahil nag-grow siya. So, sinabi ko lang itong regarding sa arthritis kasi in case na meron pang iba kayong nakikita na sintomas, maaari niyong ipa-check na directly to the pediatrician para makonsulta. Kasi ang pagsakit ng binti, marami yan ang sintomas. Kumbaga, halimbawa tulad ng kidney, o di kaya ng leukemia, yan, joint pain. Yan. Pero hindi ko nagagawan ngayon ng video yung regarding doon sa kidney and sa leukemia kasi nga nakafocus ako doon for the topic doon sa growing pains, which is very, very normal naman. Kaya hindi siya mahaba. Isiningit ko na nga lang din tong arthritis kasi As a common topic. Tapos, gagawa na lang ako ng another video regarding doon sa leukemia, ipapaliwanag ko, and doon sa sinabi ko pa na isa. Ay, nako, ang utak ko talaga umiikot na. <laughs> Alright, basta kukumpletuhin ko yung video na yan when I have a time, guys, because, at this past time, I'm very busy. <laughs> Super busy nga these days na, okay? So, guys, thank you so much to sa nagme-message sa akin, nagtatanong sa akin, nagko-comment, nagme-message sa inbox ko, nagme-message sa email ko regarding this. Thank you so much kasi nagkakaroon ako ng topic regarding this. So, kung meron pa kayong mga tanong regarding sa mga bata, ha, kasi I am a pedia expert. So, pedia expert, it means that I know about the children. Okay? <laughs> Children, hindi batang isip, kundi children talaga. Okay, guys, thank you so much. Alagaan natin ang ating mga chikiting. Okay? Bye-bye, guys.